Diyos ko, itigil ang pagkapuot sa iyong buong ulo. Masasabi mo bang huminga siya ng mahina para sa akin?
Ikaw, makahinga ka ba ng maayos? O hahayaan kitang mamatay? Honey, sinasabi ko sa iyo ito ganito ako. Kaya ano pa ang magagawa mo sa akin? Siya ay isang lalaki. Well, kailangan mo rin ng pagmamahal. Naiintindihan ko naman, di ba?
Kuya, matapos itong maaksidente, hindi ko hahayaang mamatay ito. Para saan mo siya niligtas? Ngayong nakabalik na ako dito, kailangan kong alagaan ito. Pagkatapos ay nag-ambala niya ang paaralan sa aming pribadong espasyo.
Hindi naman sa gusto kitang iligtas, pero naiintindihan ko rin. Para saan mo siya niligtas? Huwag kang mag-alala. Siya ang kapatid ng presidente sa paglaon. Marami akong pagkakataon upang samantalahin ito.
I told you to rest assured kailan mo mararamdaman ang seguridad.
Basta, ilang araw na lang.
Dahil niligtas mo siya kaya ako nagkaganito. Pero siya yun. Hinayaan ko itong mamatay.
Ito, maling profession ba ang natutunan ko? Paano mo masusumpa ang gayong masamang tao?
Ayokong magbahagi ng mga bagay na may ganitong basura.
Ang babaeng ito.
Napaka-klasiko din dito.
Ang babaeng ito, alin ang ibinabahagi? Ikaw, akin ka.
Pero hindi ko gusto.
Saka alam mo, naririnig mo ba ako ng buo?
Kaya paano mo ito haharapin ngayon?
May, bigyan mo ako ng ilang araw, pipilitin ko siyang pirmahan yung property handover record. Pagkatapos nito, hinayaan niya itong mamatay.
Sigurado ka ba?
Sigurado ako.
Kaya gawin mo na lang. Pero hindi ako makatiis. Nasaan ang mga araw na kasama ko ang batang ito?
Okay, alam ko bati ko sa'yo.
Bakit napakalubha ng aksidente?
Kahapon nang dumating ka, kaya ganito na si Tuyan. Tumakas din ang driver ng truck sa kabutihang palad ay dumating ako sa oras kung hindi man nawala ng buhay si Tuyan.
May sakit ka ba kahit saan?
Oo, hindi mo kailangang mag-alala. Pinili ko ang pinakamahusay na serbisyo dito.
Maraming salamat po.
Oh,
Kung hindi dahil sa iyo nawalan na siya ng buhay, ano ang kapalaran ng batang ito? Malamang hindi siya mabubuhay.
makakaasa ka na hanap ko din. Napakaganda ng ospital na iyon. Siguradong gagaling siya.
Nakakainis kaya yon. Sa pagkakataong ito, kailangan ni Tuyan ng isang tao sa kanyang tabi. Mangyaring manatili dito at alagaan si Tuyan. Tungkol naman sa trabaho sa kumpanya, itabi mo lang saglit.
Oo, hindi na kailangan. Dahil may mga doktor dito twenty-four seven, kaya ko siyang alagaan palagi.
Oh, ang aming ospital. Palaging pangalagaan ang mga pasyente sa pinakasensitibo at maalalahaning paraan, lalo na ang mga V I P na pasyenteng ganito.
Pagkatapos ay mangyaring alagaan ang iyong doktor.
Oo, ayos lang. Kaya kong ayusin. Ang kakayahang gawin ang dalawa ay mabuti.
Natatakot ako sa maraming bagay. Asikasuhin ang trabaho dito at magtrabaho din sa kumpanya. Natatakot ako na pagod ka lang.
Oh, salamat.
Kaya mabuti iyon. Sobrang pinahahalagahan kita.
Oh, salamat.
Tuyan, nandito ako para magpahinga. Ang pagkakaroon ni Jiang dito upang alagaan ka ay nagbibigay sa akin ng kapayapaan ng isip.
Kung may gagawin ka, sige po, hayaan mo akong alagaan ka. Yun lang.
Well, may gagawin ako sa kumpanya. Nandito ako para magpahinga. Kapag may free time ako, bibisita ako. Mangyaring alagaan siya saglit.
Oo, wala lang. Pumunta ka. Mag-ingat ka, bati ko sa'yo. Pinakamabuting huwag kang magbunyag ng anumang mga butas. Ingat, wag. Papatayin din kita. Buti na lang at bobo ang kapatid niya. Ilang sentence lang ang sinabi niya at naniwala na siya.
Napaka-expressive ng skills mo. Pati ang mga nasa labas na tumitingin ay kinikilig.
Hindi, dahil tanga ka rin sa bahay. Ilang sentence lang ang sinabi niya. Pero naisip talaga ng kapatid niya. Medyo matalino ka, baka kapatid niya. Magdala rin ng pera, bahay, ari-arian. Dalhin mo rin sa akin. Ano ang tinitingnan mo? Ano ang gagawin mo? Kung ganito ka, ano ang gagawin mo sa akin? Isang batang may kapansanan at isang walang utak na kapatid. Pero ano? Lahat ng asset mo, maya-maya ay mahuhulog ito sa aking mga kamay.
Ang aking manliligaw ay tunay na pinakamahusay. Kaya ngayon, paano natin haharapin ang batang ito?
Planado ko na lahat, halika dito, sabi niya.
Paano mo na plano? Kung hindi mabilis, natatakot ako sa oras na gumaling siya. Pagkatapos ang lahat ng mga lihim ay mabubunyag.
Dahan-dahan lang ako, kahit na ano, kailangan mong mabigla.
Nag-aalala akong matuklasan ka.
Tingnan mo, ngayon siya ay nakaratay ng ganoon. Ang kanyang kapatid ay nagtitiwala sa iyo ng walang kondisyon. Ano pa ang kinatatakutan mo?
Mas mabuti pa rin ang pag-iwas kaysa pagalingin. Gawin ang anumang magagawa sa lalong madaling panahon.
Planado ko na lahat. Eto na.
Ano ito?
Ang dokumento ng paglilipat ng ari-arian ni Tuyan.
Paano ang bilis mo?
Hindi mabilis. Kung gayon, hindi mo ako manliligaw, tama.
Pero nasa akin ang mga papeles. Paano kung tumanggi siyang pumirma?
Kung hindi siya pumirma, pipilitin ko siyang pumirma. Kailangan mo lang kunin ang fingerprints niya, di ba?
Ganun ba kadali?
Doktor ako, pero mukha akong tanga. Ngayon anong gamot ang dapat kong ibigay? Tinurok ko siya at hinimatay siya, then from there pinarami ko na lang. Hayaan itong mag-overdose at mamatay, ayos lang.
Mas sikat ka talaga kaysa sa akin.
Walang multo. Kung gayon hindi mo ako manliligaw.
Hayaan akong mag-alala tungkol sa gamot.
Okay, naghihintay ako ng magandang balita mula sa iyo. Isang gamot lang ang magpapabago ng buhay natin. May nakikita? Marunong magbasa, di ba? Malapit na akong mamatay, kaya pakibigay sa akin ang bahay, pumirma dito. Ah, nakalimutan. Maari kang pumirma? Mangyaring ituro. Maganda ka ba? Lagda dito, ikaw, ikaw. Sige.
Kuya Mister Min, bakit ka nandito?
Wala ako dito. Noon ko lang nalaman na hahayaan kong mamatay si ate.
Misunderstanding lang ang lahat.
Maling nabasa. Ano ang dapat kong hindi maintindihan sa iyo?
Pagkatapos, doktor, ang tanging magagawa ko lang ay turukan siya ng supplements.
Tumigil ka. Hindi mo na kailangang kumilos. Alam ko na lahat ng plano mo.
Kuya, ano ang ibig mong sabihin sa hindi ko maintindihan?
Nakalimutan kong kunin ulit ang sagot. Sa hindi inaasahan, balang araw ay itatago ko ang mga bubuyog sa aking manggas, ang pagpapalaki ng mga fox sa bahay tulad nito. This time, babayaran na kita ng mahal.
Hoy kuya, hindi ako yon. Hindi mo naintindihan.
Malinaw ang ebidensya, pero sinabi mo pa rin na hindi pagkakaunawaan.
Kuya Don, hindi ako yon ang babaeng ito.
Tumigil ka. Hindi mo na kailangan pang magpaliwanag kung hindi ako dumating sa oras at masaksihan ang iyong buong plano. Malamang patay na si ate.
Hoy kuya, pasensya na po, mapapatawad mo ba ako? Siya. Ang lahat ng ito ay dahil dito. Bakit ko ginawa yon?
May balak ka bang tumawid muli sa tulay na iyon? Wala akong kinalaman sa mga gawain mo. Sinabi mo na iturok ko siya ng gamot.
Ikaw pinilit mo akong saktan ng asawa ko, di ba?
Tama na. Hindi na kailangan pang magtalo kayong dalawa. Ang parehong mga tao ay dapat na maging responsable para sa kanilang mga aksyon. Isusumbong kita sa ospital, at ikaw din. Naghahanda ka na ring humarap sa korte.
Kuya, kuya! Ito lang ang trabaho ko. Hindi ko na kailangan pang alagaan ang pamilya ko. Pakiusap ko. Mangyaring huwag magsumbong sa ospital. Kung hindi matatanggal ako,
Natanggal man siya o hindi, walang pakialam sa akin. Nakikita lang kita bilang isang doktor, ngunit sinaktan niya ang kanyang pasyente. May work ethics ka pa ba? Doktor ka pa rin ba?
alam ko ang pagkakamali ko paumanhin. Mapapatawad mo ba ako sa pagkakataong ito?
Hinawakan ng kapatid ko tapos wala man lang tolerance.
Hoy kuya, iginagalang ko ang iyong pagmamahal kay Tuyan bilang iyong bagong asawa. Mapapatawad mo ba ako?
Itong sampal. Sinasampal ko ang kapatid ko. Dahil bulag kong pinakasalan ang klase mong asawa. Masama tuso si Jiang.
Hoy kuya, alam ko ang pagkakamali ko. Hinihiling ko sa iyo na patawarin mo ako.
Huli na kayong dalawa. Dapat maging responsable ang lahat. Masyado nang naghirap ang kapatid ko. Maghanda kayong dalawa na humarap sa korte.